Patuloy na magsisikap para mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino. Yan ang siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Itong naging pahayag ng Pangulo sa harap ng pagtaas ng kanyang trust and approval ratings sa huling quarter ng 2024. Batay sa isang survey, paliwanag ni Pangulong Marcos Jr., nagsisimula pa lamang makita ng ating mga kababayan ang resulta ng mga reformang kanilang ipinatupad. Kasunod niyan, nilinaw ng punong ehekutibo na hindi bumubuo ng mga polisiya ang kanyang administrasyon na batay sa resulta ng mga survey. Bagkus ay nakabase sa pangangailangan ng mga Pilipino.
Good. Then we will keep going and work even harder than we have been before. I'm just happy that we are beginning to get to that point where people are seeing the wisdom of some of the measures that we've undertaken, the policy changes that we've made, the legislation that we have requested from the Congress. So I think I'm hoping that that's what it means.